Gusto ko po magkaanak eh.
Ah, opo, opo.
<laughs> Kaya lang ho, nung, nung nagbuntis siya, parang medyo alanganin yung, uh, yung time.
Timing.
Kasi nung mga moment na nag-uusap kami by October, sabi niya boyfriend siya eh.
Totoo ba o hindi na meron kayong boyfriend?
Meron.
Hindi ho maiwasan na magkaroon ako ng agam-agam.
Na meron siyang
Ngayon, nung sinabi niya na magpapatulfo, naisip ko mas maganda to advantage, mas maigi na advantage to para sa akin, para ma-sure ko, mawala yung agam-agam ko na yung bata, ako po talaga yung tatay.
mas maigi na andito rin po kayo.
And kung ako yun, one happy father po ako.
Isa-subject po natin sa D N A test din.
Sige po, okey po.
Okay. And then after po lumabas, lumabas yung resulta, the staff will present it to you.
Salamat po. Maganda.
If ever kayo po ang father, then maybe we can draft an arrangement for support. If not, magpa-follow up episode tayo to clear Sir Romel's name.
Sige.
Because we have to remember na siya ay kasal. Okay tayo doon?
Okey.
Sige.
Andito na po yung result, attorney.
Mm, ito nga eh. Nakakakaba namang hawakan ito, Shari.
Nakakakaba, attorney.
Oo. Pero ma'am, ah, matanong ko lang, ito hong boyfriend ninyo, eh, nandun pa po ba siya? Kayo pa rin ho ba hanggang ngayon?
Hindi. Ano po kasi chat po kami.
Okay.
Ka-chat ko lang po rin siya.
Okay, so hindi po, wala po dito yung boyfriend ninyo.
Mm. Oo, wala po.
Okay, pero gaano ho kayo katagal?
Tatlong taon po.
Tatlong taon from, from kailan ho?
Mm, sa chat po.
Para alam natin.
Ano po, twenty twenty.
twenty twenty-two, twenty twenty-three.
Mm.
So, in between talaga, nung October na nag-meet kayo ni Sir Romel, talagang kayo pa ho.
Mm. Wala po talaga. Mm. Alam niya din naman ka na wala naman dito saka hindi hindi pumunta. Saka imposibleng magduda kasi siya kasi noong October, nung una akong nag-ano sa kanya, nag-overnight sa kanya, pinag-usapan namin na mag-baby kami.
Oh, talaga.
Oo.
So, yun po talaga ang usapan ninyo. <laughs> Natawa, natatawa si Shari.
<laughs> Oo, kaya sabi ko, may boyfriend pa ako, ah, so aayusin ko lang muna, parang gano'n.
Oo.
Hindi, nung ano na, umuwi ako sa bahay, inayos ko naman po na nakipag-ano na ako sa boyfriend ko.
Pero, meron kang sinabi sa last episode,
Oo.
Mm.
ma'am, na parang sinamahan niya pa siya, Sir Romel, nung time na yon
Bandang tanghali po.
Mm.
na isaoli yung bracelet na ibinigay sa kanya ng boyfriend niya that time. Kung ma...
Oo, totoo.
Yes, ah, November na po yun. Bandang November
Ah,
Ah, so
na.
okey.
umabot pa ng November.
Na may karelasyon ka.
Hindi po, nagbalik lang po ng gamit.
Ano balikan?
Ah, nagbalik lang ng gamit. So, kailan kayo naghiwalay ng boyfriend mo at that time?
Mga parang Novem October fifteen, ganyan.
October fifteen. So, a few days after na may nangyari sa inyo ni Romel.
Mm. Mag nag-overnight kami Mm, hmm, oo.
Okay. In between nung may nangyari sa inyo ni Sir Romel, ma'am, nung October two hanggang November, meron ho bang nangyari sa inyo nung boyfriend mo, ma'am?
Wala. Wala po, kasi nga po chat kami. So, last kita namin ng boyfriend ko is January.
February ata. Parang January.
So medyo matagal-tagal na po.
Mm, January po.
So from October to ma'am, meron pa po ba kayong ibang nakasama bukod kay Sir Romel?
Wala naman po. Wala naman po. Alam niya po yan kasi parang araw-araw naman po siyang magka, ano eh, video call kami.
Pero nung time po ba ma'am na nag-meet kayo ng October two, napag-usapan niyo po ba halimbawa paano kung
Tapos po, hindi po, mga October eleven po yata yun.
o October eleven o no October nung nag-meet kayo?
Mm. Kami nag-usap na mag-baby kami.
Oo, usapan niyo mag-baby agad. Bakit yan po ang naging usapan niyo agad na mag-baby agad?
Siya po ang nag-open up eh.
<laughs> Ano, ano ang pagkakasabi?
Sabi niya sa akin, sabi niya pa nga sa akin, ano, nung time na yon, nung una ako nag-overnight sa kanya, sabi niya, wala naman, ano, wala naman magiging problema pag nag-baby, may ipon ako, may trabaho ako, sabi niya sa akin.
Mm.
Tapos may ano pa, mahal na mahal naman kita.
Oh. Okay. Ano ho ang nararamdaman ni Missus ngayon, sir? Alam niya po ba na ganito ho yung sitwasyon niyo ni Ma'am Christine?
Napanood po nila.
Mm.
Napanood po nila yung unang episode. Kaya nag-usap po kami na ano man ang mangyari, hindi ko naman ho pababayaan yung responsibilidad ko sa anak ko sa kanya.
Mm. Okay. So handa kayo, sir, sa resulta ho ng ah, D N A test natin ngayon.
Sana matutuloy na po.
Tama ho ba?
Opo, opo. Sige po.
Oh, okay. So,
Mas okay nga po kung pwede bang ma, mas okay nga po kung makuha ko yung custody ng bata eh, kung pwede.
ay, nako sir, iyan naman ho ay ah, hindi ho ganun kadaling usapan, Sir Romel, ano, lalo na ho at ah, meron ho kayong asawa, may misis ho kayo.
Pwede ba? <laughs> Kung okay lang naman po. Ah, opo. Yes, alam ko po yan. Baka sakali lang po.
Oo, at ah, ang nanay ho ay nandito din, si Ma'am Christine.
Opo.
Sir Romel, kung halimbawang ikaw ang tatay ni baby girl, na ngayon ho ay seven months old na ho, ano ho ang plano ninyo as tatay ng bata?
Opo. Siyempre, susuportahan ko po yung bata. Bibigay ko yung pangangailangan ng bata.
Kung halimbawang kayo ho ang ah, tatay ni baby girl, ano ho ang Valentine's gift nyo sa mag-ina?
Galit na galit po siya sa akin eh. O ba dyan? Samantalang nung pinagbubuntis pa lang niya yung bata, eh, pinag-uusapan na namin na ipa-D N A po yun. Hindi ko alam ba't nagagalit siya ng sa akin ng gano'n.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero siyempre, kung sa atin po yung bata, eh, ano bang kailangan ng bata, di ba? So, ibigay po natin yung pangangailangan ng bata, ha?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi, hindi, hindi niya pangangailangan. Pangangailangan po ng bata.
Eh, paano naman ho kaya, sir, kung hindi ho kayo ang ama ng bata?
Ano po? Well, nakakalungkot, pero wala naman ho tayong magagawa eh kung hindi talaga sa atin yung bata. Tatanggapin na lang po natin na gano'n. Wala naman ako magagawa kundi tanggapin lang po, di ba?
Gusto niya talaga magka-baby, attorney.
Mm-mm, talagang gusto.
Ganun naman talaga eh.
Mm-mm. Pero kayo, Ma'am Christine, kung halim kasi kayo, ma'am, sabi niyo last time, one hundred one percent sure na si Sir Romel ang ah, tatay ng inyong anak.
Yes po. Ah, op. Mm-mm.
Ngayon ho ba na nandito na yung D N A results, ma'am, ano ho ang inyong nararamdaman? Ganun pa rin po ba kayo ka-confident, ma'am?
Ano? Opo. So, sigurado naman ako eh.
At kung halimbawa, ma'am, na totoo nga po yung inyong ah, paniniwala, one hundred and one percent na lumabas dito or ninety-nine point nine nine percent na siya ho ang tatay, ano ho ang inyong mararamdaman, ma'am?
Mm-mm.
Galit pa rin ako. Siyempre, <laughs> siyempre, dapat kasi pinag-usapan namin kung matino siyang kausap, di
Bakit, ma'am?
Mm.
sana, hindi kami aabot sa ganito.
Tama naman po.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Pagka-send ko sa kanya sa, ng picture ng baby. <laughs>
Ah, naiyak na si ma'am.
Naiiyak si ma'am. Oo nga. Bigyan niyo muna ng, pi- ng tissue si ma'am.
Parang nag-start po yun, ma'am, nung nag-send na ng picture ng baby and then hindi na nagparamdam si sir.
Mm. Oo, hindi na.
So ilang, ah, ilang buwan kayo, ma'am, na nag-send ng pictures?
Sa hospital pa ako. Hindi na, parang hindi na nagre-reply.
Hindi na kayo pinansin.
Kasi, ewan ko dyan.
Eh, Sir Romel, bakit mo naman ginanon? Eh, ang usapan niyo naman pala talaga, eh, gusto mong magkaanak.
Opo. Eh, nung nanganak po kasi siya, nag-usap po kami na uuwi muna ako ng probinsya kasi bakasyon nga po noon ng eskwelahan.
Oh.
So, ang nakalagay doon sa parang medical result is manganganak siya July twenty-seven.
Oh. Oh.
Ngayon sabi ko, sakto, magbabakasyon lang ako saglit.
Mm.
Sa probinsya lang muna ako para makapagpahinga, makapag-admin man lang.
Mm.
Payag naman po siya eh. Saka lahat pinag-usapan namin, pati pagpapa-D N A ng bata sa habang buntis siya, pinag-usapan po namin yon.
Oh, eh ano nangyari, sir?
Ayun, nung nasa probinsya po ako, tumawag po siya, sinagot ko naman eh.
Hmm.
Sumasagot naman ako. Normal lang po doon sa amin na mahirap po yung signal.
Hmm.
Hindi ah.
Actually, pag tumatawag ka nga, tumatakbo pa ako sa isang lugar na may signal. Kaya lang nagagalit na po siya kaagad.
Hmm.
Kasi nung tumawag siya, siyempre pa-D N A pa natin yan. Sinabi ko naman po na ipapa-D N A muna namin yun.
Hmm.
Tapos kung kailan ako nanganak, saka ka walang
Ba yun?
Ah, sige.
signal?
Ang probability of paternity, handa ka na ba, Sir Romel?
Sige po.
Kayo, ma'am, handa na kayo.
Mm.
one hundred percent, one hundred and one percent pa din, ma'am.
Mm.
Kayo, Sir Romel, ano ang pakiramdam mong resulta nito, sir?
Ganun pa rin. Nasa, siyempre, nasa fifty-fifty pa rin.
Ito na po, mga kababayan, mga kapatid.
Tignan natin kung masaya si sir or malungkot.
<laughs> Ay, ito po ang resulta.
Kung sa kanya ba talaga.
ninety-nine point nine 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 percent.
Sir Romel, ang bata po ay sa'yo.
Yan. So there is presumption po na siya ho talaga ang tatay nung bata.
So, Sir Romel, ano pong reaction po ninyo?
Ano?
Kayo po ang ama.
Siyempre, masaya po ako kasi may pangalawang baby na ako.
Mm-hmm.
Pero sana, hindi ka na ganun magta na nagtatanim ng galit kasi may dahilan naman ako para magduda. Diba? Ngayon, siyempre, susuportahan ko yan. Eh, paano mag tayo mag-uusap ng maayos kung ganyan ka na galit na galit sa akin? Dapat naiintindihan mo ko. Opo, opo.
Mas maganda ho, pagharapin ho kayong dalawa para ho mapag-usapan kasi hindi naman ho natin alam kung ano ho yung mga pangangailangan ng bata sa ngayon. Tama po ba, ma'am? Ililista pa ni Ma'am Christine yan. At uh, mas fair din po sa inyo, sir, at least makita nyo na rin ho yung anak ninyo sa harapan ho ng D S W D officer din. Makapag-meet po kayo ng bata for the first time at i-acknowledge nyo ho na anak nyo din siya.
Oh.
Ayan na po yung ano, ebidensya nagsasabi akong totoo sa lahat ng sinabi niya sa akin masakit nung nagbubuntis ako. Na pinagdududuhan niya ako ng totoo naman yung sinasabi ko sa kanya, kung ano-ano yung sinabi niya sa akin nun.
Pero for the sake of uh, doon po sa inyong seven-month-old baby girl, at uh, ito nga, Valentine's Day naman, baka naman araw ng mga puso at baka lumambot ho ang inyong puso, may pag-asa ho ba na magkaayos kayo?
Mm. Kaya nga po ako tumulong. Mm.
Hindi naman ho namin sinasabing magkabalikan kayong dalawa.
Hmm, ayos na.
Pero sa puso mo, Ma'am Christine, posible ho kaya na makapagpatawad?
Mm. Hmm, mm, gusto ko lang naman gusto ko hindi pa ngayon kasi yung ano, yung pina pinaramdam niya sa'kin, saka yung ginawa niya, hindi naman bigla yun, okey na, ganyan na, 'di ba?
Mm-mm. Tama po. Mm-mm.
Hindi ngayon.
Sa, sa bag. Kahit sino naman babae, buntis, tapos pinagdudahan kung sino yung tatay niyan, magagalit talaga yun.
Oo.
Tama.
Sasamahan na lang po namin kayo sa D S W D, kakausapin din namin si ma'am na mag-usap na lang para sa bata. Kung ano yung magiging setup ninyo, paano yung hiraman, paano yung sustento, para maayos po na lumaki yung bata kahit uh, may, meron siyang nanay at meron siyang tatay.
Opo. Opo. Ayan.
Okay, sir?
At saka kung paninigurado lang naman din, Sir Romel, ang uh, inyo hong hanap, kagaya nung sinabi namin kanina, mas maigi ho, magharap kayo, harap-harapan, makita niyo yung bata, kasama ho yung D S W D officer, mapag-usapan niyo ho, isulat niyo ho kung ano ho yung magiging agreement ninyo pagdating sa sustento.
Ito.
At least si Ma'am Christine din, may kasiguruhan din ho siya na kayo din ho ay tutupad din ho sa usapan. And ganun din ho kayo. Kung ano man ho yung mapag-usapan na schedule, kung kailan ho pwedeng hiramin yung bata or pwedeng makita, eh at least nandun ho kayo sa harap ng D S W D officer or possibly doon din ho sa barangay. Mag-schedule ho tayo. Huwag niyo hong ibaba yung telepono mamaya pag natapos ho itong uh, ating pag-uusap para ho at least ay uh, mala- masabi ho namin sa inyo kung kailan ho yung schedule at kailan din ho kayo available.
Uh, para sa'yo, Christine, alam mo naman, no, na may ganong issue sa atin simula umpisa, kaya nagtataka ako ba't galit na galit ka. No? Pero ngayong nandyan na yan at uh, sure naman na na ako yung tatay, alam mo naman na susuportahan ko yan at sinabi ko yan talagang uh, sabi ko hanggang mag-aral yan, hanggang college, susuportahan ko naman yan. Pero sana, gumana loob mo sa dami ng mura mo sa akin, hindi ka nagalit. Kasi eh, baby tayo eh.
Salamat po.
Salamat po. Thank you, ma'am.
Salamat po.
Salamat po.
Sir Romel, thank you. Ayan.